So, hello guys. Good morning. So, andito muna kami kumain. Tingnan nyo guys ang kinain namin. Tingnan nyo guys, kinain namin ulam. Ah, ang laki. Ang laki ng hito. Ang laki ng hito. Ito oh, bulalo. <laughs> Ubos na. So guys, dito kami humihinto kapag napunta kami ng Bicol. Sa Sipocot guys. Itong restaurant dito, masarap kasi ang ulam nila. Tsaka malaki yung space, malapit lang rin. Tsaka meron ka pang time para magpahinga. So yun guys. Ayan. Ang ating mata mapungay dahil walang tulog. Antok na antok ako guys sa biyahe. Grabe. Napipikit na ako. Pumipikit ang mata ko. Grabe yun. So, haba ng biyahe namin. Ah, so nine thirty kami umalis doon guys. Nandito pa lang kami ngayon sa Sipocot. Ah, uh, oras na ba? So, eleven o'clock. eleven o'clock na guys. Kumain muna kami. So, um, biyahe pa tayo hanggang Sorsogon guys. Then, tawid tayo ng Roro, Matnog. Going to Samar tayo guys. Hmm, going to Samar. Bisitahin namin guys ang aking mga uh, mother-in-law. So, long rides lang kami. Okay guys. Mm, update ko kayo mamaya guys. Tara na. At kami ay babiyahe na naman. So, keep safe guys. God bless you sa inyo lahat. Ito ang aking kinain. Masarap ang pagkain dito guys. So, okay. Sa lahat ng mga nag-rides kayo today, ngayong araw ng Sunday, God bless and keep safe lahat sa inyo guys. Good morning and always prayer bago umalis ng bahay. Okay guys. Update ko kayo mamaya guys pag nandun na tayo sa Sorsogon. Bye!